P B B M tutulong sa small rice retailers. Usap-usapan sa social media ang ginawang tulong ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Junior sa mga magsasaka sa pamamagitan ng pagpapataas ng buying price ng palay. Viral din ang ginawang tulong ng Pangulo sa mga consumer na namigay siya ng libreng bigas mula sa nasabat na smuggled rice. Ngayon naman, small rice retailers ang nais tulungan ni Pangulong Marcos Junior Ano ang ibibigay na tulong ni P B B M sa small rice retailers? Tara, suriin natin yan. Recap muna tayo. September five, twenty twenty-three, nagsimula magkaroon ng price ceiling sa bigas sa bisa ng Executive Order number thirty-nine na inirekomenda ng Department of Agriculture at Department of Trade and Industry. Dahil dito, napaaray ang retailers, lalo na ang mga may maliliit na tindahan o sari-sari stores. Panawagan noon ni D T I Assistant Secretary Agaton Uvero sa retailers, tumulong at magsakripisyo muna para sa nakakarami. Pero hindi na nila kailangan magtiis pa dahil noong September twenty-four, twenty twenty-three, iniutos na ni Pangulong Marcos Junior sa Department of Social Welfare and Development o D S W D ang pamimigay ng cash assistance para sa sari-sari stores na apektado ng temporary price ceiling sa bigas. Agad namang pinag-usapan at sinang-ayunan ng mga netizen sa social media ang compassionate act na ito ng Pangulo dahil sa tulong na ito, makakabawi mula sa pagkakalugi ang maliliit na rice retailers. Matatanda ang kasalukuyang may price cap na forty-one pesos per kilo sa regular milled rice, samantalang forty-five pesos naman per kilo sa well-milled rice. Ayon kay D S W D Secretary Rex Gatchalian, namamahagi na ng fifteen thousand pesos cash aid ang ahensya sa small rice retailers nagsimula noong September twenty-five hanggang twenty-nine. Makikipagtulungan din ang D S W D sa Department of Trade and Industry o D T I para kilalanin ang magiging beneficiaries. Base sa pinakahuling ulat, nakapagbigay na ang D S W D ng higit sa ninety-two million pesos worth of financial assistance sa lagpas six thousand micro and small retailers na apektado ng price cap. Makakaasa tayong itutuloy ni Pangulong Marcos Junior ang pagtulong sa mga Pilipinong apektado sa isyu ng bigas habang tinutugis niya ang smugglers at hoarders sa pamamagitan ng Anti-Agricultural Economic Sabotage Act. Sabi nga ni Zamboanga del Sur Representative Divina Gracia Yu, nakita at napansin ng Pangulo kung paano nakakaapekto ang price cap sa small-time retailers kaya hindi na siya nagsayang ng oras na gumawa ng agarang aksyon. Ikaw, agree ka bang malaking tulong ang pamamahagi ng cash assistance sa small rice retailers?
D W I Z Research Report. Re- Re- Report.